Iginiit ni Senadora Risa Hontiveros na hindi issue ang jurisdiksyon ng impeachment court sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ilang senator-judge kasi ang nagpaplanong kwestiyonin yan sa pagbubukas ng twentieth Congress. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
June twenty-five nang isumite ng Kamara sa Senate Impeachment Court ang sertipikasyon na alinsunod sa konstitusyon ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ilang linggo yan matapos isauli ng impeachment court sa Kamara ang Articles of Impeachment para matiyak kung nasunod ang constitutional requirement na isang impeachment complaint lang ang pwedeng simulan laban sa isang impeachable official sa loob ng isang taon. Sa panayam ng talk show host na si Boy Abunda, sinabi ni Senator Judge Alan Peter Cayetano, hindi pa niya nakikita ang buong tugon ng Kamara, pero hindi raw simpleng sertipikasyon ang hinihingi ng impeachment court.
Tapos June thirty, nagpapalit ng dalawang senador. So it was the circumstance. And as I said, Kuya Boy, no, hindi pag-uusapan yung return remand.
Si Cayetano ang nagmosyon para sa pagsasauli ng Articles of Impeachment sa Kamara.
Hindi ko pa ho nakikita lahat kasi nga ang hiningi ko, hindi lang na sabihin nila constitutional.
All right.
I-certify nila kung anong ginawa nila sa first, second, and third.
Second and third impeachment complaints.
Oo.
Matatandaang sa apat na impeachment complaint na naifile sa Kamara, ang ikaapat na impeachment complaint lamang ang vinerify at siyang ipinasang Articles of Impeachment sa Senado. Ang tanong ni Cayetano.
Ano talaga yung ginawa sa first, second, and third? Kasi kung lumabas na kinonsider yon, gumalaw, et cetera, di walang violation. Pero pagka lumabas na hindi nila pinagalaw tapos yung fourth, eh, pag-iisipan ko yon. Pinaikutan nyo ba yung konstitusyon na pwede pala mag-file ng tatlo pero wag mong pagalawin, hihintayin mo yung pang-apat.
Dito raw nakasalalay para masabing may jurisdiction ng impeachment court. Jurisdiction din aniya ang karaniwang unang tinitingnan sa ordinaryong korte bago pa man ang mga ebidensya.
Pero yung, yung jurisdiction, yung i-dismiss mo kasi tingin mo may problema. But either way kasi, Kuya Boy, eh, tingin ko dito ha, kung hindi namin i-dismiss, questionin yan sa Supreme Court whether uh, na-violate yung more than one. Kung walang T R O, di tuloy-tuloy lang kami.
Uh,
But if we do decide na sandali lang may violation to nung one-year ban, uh, therefore hindi dapat umabot sa amin ito, di ang mangyayari nito, uh, I'm sure, tutuloy sa Supreme Court.
is that where
So that's why I'm saying nga na masyadong maselan. So maselan tong issue about yung one, yung ano, yung one year.
one year?
Jurisdiction din ang planong kwestiyonin ni Senador Bato de la Rosa sa pagbukas ng sesyon ng twentieth Congress.
Siguro, ang pinakaunang motion ko is uh, to determine whether or not the Senate of the twentieth Congress is uh, willing to be bound by the actions of the previous Senate. Yun lang ang tanungin ko para masettle natin yung issue on jurisdiction.
Hindi niya sinagot ng direkta kung ipapadismiss niya agad ang impeachment. Pero paniwala niya, walang jurisdiction sa impeachment ng bise ang Senado. Gayunpaman, irerespeto raw niya ang desisyon ng mayorya rito. Tugon naman ni House Prosecutor Joel Chua,
Nirerespeto natin kung ano man ang ah, ninanais ni ah, ating ah, butihing senador, Senator De La Rosa. Sana nga lang ito po ay ah, ginagawa nila ng ah, walang pinipiri, walang kinikilingan. Ako po naniniwala mayroon pong jurisdiction dahil nga sinasabi ko nga po at ito po yung aming stand na ito pong ah, ah, Senate ay continuing body. At yun po ay mananatiling ah, stand po namin.
para naman kay Senador Risa Hontiveros, wala nang dapat pang pag-usapan sa isyu ng jurisdiction dahil napatunayan na ito noong nineteenth Congress.
Settled na po yun sa ilang desisyon ng Korte Suprema bukod pa sa utos ng konstitusyon. Para sa akin, non-issue yung jurisdiction. Pero kung uh, may magre-raise pa rin, handa kaming idebate yan.
Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Magpu- magpupulong sina Pangulong Bongbong Marcos at U S President Donald Trump sa Washington D C sa Amerika ayon sa White House. Sa Ju- July twenty-two ang pulong. Ilang araw bago ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Ito ang unang beses na magkikita sina Marcos Junior at Trump mula nang magsimula ang ikalawang termino ng U S President nitong Enero. Bago yan, pupunta ang ilang opisyal ng ating gobyerno sa Amerika sa susunod na linggo para makipagnegosasyon na ibaba ang twenty percent na taripang inanunsyo ni Trump. Nababahala raw ang Department of Trade and Industry dahil sa posibleng epekto ng taripa sa pandaigdigang ekonomiya, lalo't interconnected o magkakaugnay ang mga supply chain. Sa kabila niyan, patuloy raw magsasagawa ng reforma ang gobyerno para mapanatiling competitive ang ating mga produkto at maparami pa ang mga bansang nag-i-import ng mga ito.
Ready na raw to make you falling in love with his talent. Balik G M A Music ang pinakamagandang lalaki singer na si Janno Gibbs.
What better uh, way to shake things up than go back to ano to uh, my family, G M A Records. I have to put out new songs kasi marami pang marami pang kanta sa puso ko.
Present sa contract signing ang mga opisyal ng G M A Music na happy raw sa Kapuso comeback ng King of Soul.
Para lang bang isang kamag-anak sa pamilya na nag-ibang bansa, tapos ngayon nagbabalik bayan. Welcome back, and we all look forward to, again, all the experiences of working together with you again.
Lumabas naman ang pagkakomedya ni Janno nang tanungin ang kanyang secret sa lasting showbiz career.
Sumpa ito eh, yung gandang lalaki. Talagang hindi kumukupas talaga yan. <laughs>
From screen to real life, Kyline Alcantara is an empowered woman. Matapang na sinagot ng Beauty Empire star ang mga tanong sa kanyang recent heartbreak.
The last few months were very challenging for you, Mm. and you never fought back. Why?
Because nasaktan mo man ako, I will always show grace. And I will never fight back publicly. I do not owe the world my heartbreak.
Kung rivals ang mga karakter nila sa serye, true friend off-screen daw sila ni Barbie Forteza. Nakatulong daw ang co-star para maging okay ang status ng heart ni Kyline ngayon.
One random Tuesday, pag wala kami, nung wala kaming taping, around four p m, tumawag siya sa akin, mm, Mare, papunta na ako sa'yo, kakain tayo ha, kakain ka ngayon.
Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huli cam sa Cebu City, abala sa pagsiselfone ang batang babaeng yan sa tapat ng isang tindahan. Maya-maya, isang lalaki ang pumasok at nagmasid sa paligid. Target pala niya ang cellphone ng bata at pasimple itong hinablot. Bigo ang kawatan sa unang subok. Hinablot niya muli ito. Nagtagumpay at saka tumakas. Naiwan namang tila balisa ang walong taong gulang na babae. Hindi pinablotter sa pulisya ang insidente. Ayon sa pamilya ng biktima, nasa mabuting kalagayan naman ang bata.
Update tayo sa ikalawang araw ng search and retrieval operations sa Taal Lake ng mga nawawalang sabungero. Kausapin natin si Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noemi Cayabyab. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy, at sa ating po mga tagapakinig.
Opo, para sa araw na ito, ano po yung target na ma-accomplish ng ating uh, mga technical divers dito po sa Taal Lake?
Well, uh, plano po talaga at part po ng operation ngayon ay makakalap po ng mga um, objects or materials na makakasupport po sa pagkakandak po ng investigation po natin. So meron na po tayo mga technical divers na nasa area po na nagsimula na rin po kaninang umaga.
Mm-hmm. Meron na po bang visual na na, naku, nakuha itong uh, uh, divers na nag-dive kaninang uh, umaga uh, dun sa area kung saan sila nag-dive?
We are still waiting for the official report, pero uh, nagkaroon ng konting suspension sa ating uh, diving operation dahil sa hindi magandang lagay po ng ating panahon. And then magre-resume po sila once na maging okay na po ulit yung ating weather dyan sa area.
Mm-hmm. Medyo madami po yung mga divers na nandito. Uh, iisang lugar lang po ba yung kanilang target or maghahati-hati sila sa iba't ibang uh, lugar?
Yes, tama ka dyan, Raffy. Uh, binaba natin yung ating mga technical divers ngayon para magtulong-tulong. So ang gagawin po natin dyan is shifting po ng uh, kanilang diving operation since uh, medyo challenge, challenging po yung ating area ngayon. Uh, medyo malakas yung current and meron pa pong um, bata sa Taal Volcano. So magkakaroon po ng shifting, magkakaroon po ng mga set of teams for the diving operations po.
Mm-hmm. Nakaplat naman na po yung uh, mga lugar na pupuntahan itong uh, mga divers. We understand, hindi ito kalayuan uh, sa pampang, so hindi kalaliman uh, yung kanilang uh, uh, target na uh, puntahan ngayon.
Tama po yan, Raffy. So ngayon po, identified po ang locations po natin. So halos one hundred to two hundred seventy meters away from the shoreline. And ang nakikita po nating lalim dito is almost thirty to forty meters. So uh, since uh, we take advantage sa magandang uh, lagay ng panahon, so magkakaroon po ng concentrated diving operations po. So uh, as per coordination po, uh, ang magiging search pattern po natin is we will cover one hundred meters by one hundred meters area po.
Mm-hmm. Bukod po dito sa gagawing uh, visual search o ginagawang visual search ng mga divers, meron po ba tayong mga gagamiting uh, kagamitan, sonar man siguro yan, o mga R O V uh, para mapadali at mapabilis yung uh, search operation?
Bukod sa mga diving equipment that we have at hand right now, so we will be anticipating, Raffy, yung arrival ng ating advanced technology, yung underwater remote um, operated vehicle. Ito ay darating ngayong linggo. So inaasahan natin na ito ay makakatulong pagdating sa pagdetermine ng mga objects na nasa ilalim ng tubig. Kasi we understand during the survey assessment kahapon na medyo malabo at uh, maburak yung ating um, uh, yung ilalim ng tubig.
Mm-hmm.
So etong remote operated vehicles natin ay makakatulong since it has the capacity to see underwater uh, halos one thousand feet, and it has the capability as well to pick up some objects. So kung meron tayong makikita na mga suspicious subjects or objects doon sa ilalim ng tubig, ito po ay kukunin at iaangat po natin.
Mm-hmm. Uh, may uh, kumaburak po, nabanggit nyo, maburak uh, yung uh, ilalim eh, nitong uh, uh, Taal Lake, uh, so posibleng uh, nakabaon kung meron man uh, dito sa ilalim. So may mga blowers po ba na gagamitin ito ating mga divers? Uh, bukod of course sa kanilang mga kamay kapag may nakita sila.
Well, as, as of now, Raffy, no? So yung pagkapa at kung ano man ang makikita, yun ang magiging basis natin. Uh, we are still prioritizing, of course, our topmost priority is the safety of our drive, uh, divers. That's, that's the reason why we will be uh, utilizing this advanced technology. So kung medyo may blower, mas lalo magiging malabo yung tubig sa ilalim.
Mm-hmm.
So yun po ang ginagawa natin ngayon.
Mm-hmm. Okay. May timeline po ba tayong tinitingnan dito sa inyong isinasagawang uh, search operation?
Well, ang goal po ng Philippine Coast Guard, same with other um, agencies na involved, is mapabilis po itong ating ginagawang operation. Dahil ito na rin po ang pagtulong para magkaroon po ng uh, hustisya yung mga pamilya po na nawalan. And the Philippine Coast Guard is just here to support kung ano man po ibibigay na direktiba sa atin ng uh, leading agency. And as to the duration po, ito po ay dedepende kasi marami po tayo nakikita mga factors na may possibility po na makapag-hamper sa operations. Well, number one, ito pong weather. Pangalawa po, itong um, status po ng uh, Taal Volcano po natin. And at the end of the day, ang magsasabi naman po kung ipagpapatuloy or ititigil po itong operasyon ay nasa lead agency po. But as of the moment, we are now uh, fully maximizing our resources and we are uh, continue doing itong diving operations po natin para makakuha pa tayo ng marami pa pong mga ebidensya.
Mm-hmm. I-clarify ko lamang po yung hinihintay niyong R O V. Ito po yung galing sa Japan Maritime Defense Force.
Uh, yes, Araf, ito po ay Philippine Coast Guard na ano na property po. Ito po ay magaling sa isa sa mga barko natin. Ito ay ginagamit na rin natin sa mga uh, rescue operations and dive operations po natin.
Mm-hmm.
So ito ay magagaling sa isa sa mga Philippine Coast Guard vessel po.
Okay, aantabayanan po natin ang uh, sinasagawa niyong retrieval operations. Maraming salamat, Philippine Coast Guard Spokesperson Captain Noemi Cayabyab.
Maraming salamat, Raffy, and good morning.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang isang babae sa Tagum City matapos pagsasaksakin sa loob po mismo ng kanyang kwarto. Cecil, na-establish na ba ang motibo sa krimen?
Connie, isa sa mga itinuturing motibo ang pagnanakaw dahil nawala ang ilang gamit ng biktima. Ayon sa mga pulis, natagpuan na lang ng ama ng biktima na duguan at wala ng buhay sa kanyang kwarto ang kanyang anak. Wala na rin ang laptop at iba pang gadgets, dalawang relo at pera ng biktima. Hindi umano napansin ng mga magulang ang krimen dahil wala umano silang narinig na ingay. Posible raw na tinanggal ng mga sospek ang sliding window sa kwarto ng biktima kaya sila nakapasok.
Batay sa investigasyon, tatlumpu't walong saksak sa katawan ang tinamo ng biktima. Sa tulong ng C C T V ng kapitbahay, naaresto ang dalawa sa apat na sospek. Pareho silang mga minor de edad. Sa kanilang inisyal na pahayag sa pulisya, natakot daw sila matapos silang makita ng biktima kaya nagawa ang pagpatay. Na-recover din sa kanila ang mga ninakaw na gamit, kabilang ang mga kutsilyo na pinaniniwala ang ginamit sa krimen. Dahil mga minor de edad, makikipag-ugnayan ang pulisya sa iba pang tanggapan kaugnay sa paghahain ng reklamo.
Doble perwisyo ang sinapit ng isang negosyante. Ang ipadedeliver sana niyang frozen meat products na halos tatlumpung libong piso ang halaga, tinangay ng nabook niyang delivery driver. Ang suspect nanghingi pa raw ng pampagas. Balitang hatid ni James Agustin.
Hindi lubos akalain ng isang online meat dealer na mabibiktima siya ng driver na binook niya para i-pick up ang mga in-order niyang frozen meat products. Kwento ng biktima na bayaran na niya sa kanyang supplier ang twenty-seven thousand pesos na halaga ng frozen meat products. Kukunin na lang dapat ito ng delivery driver sa isang warehouse sa Bulacan para dalhin sa Caloocan.
After ng pag-book ko sa rider, eh, sinend ko doon sa supplier ko yung details para makuha yung items. Ngayon, nung makuha na yung items ng seven twenty-one p m, nagtaka ako bakit hanggang i- past eleven na, wala pa nakakarating sa akin na delivery ko.
Kinabahan na raw ang biktima hanggang sa makatanggap siya ng tawag mula sa driver.
Sabi niya, hindi siya makaalis kasi wala daw siyang pang ano, pang gas, sabi niya, natirikan daw siya. Kaya sabi ko, magkano ba ang aking ano, ah, D F at babayaran ko na para makaalis ka lang kasi kailangan, kailangan ko yung items. Ah, sinabi niya, bay-, bayaran mo na muna sir, three fifty, tapos para makaano ko. Binayaran ko siya, Gcash ko.
Mas lalo raw siya nagduda nang ilang beses pa nang hingi ng pera ang driver hanggang sa nadiskubre niya sa booking details na nai-deliver na sa isang lugar ang meat products.
Paano nangyari yon na ang tagal dumating ng items ko, ang tagal kong nag-antay, yung pala wala naman pala akong inaantay.
Sa pakipag-ugnayan ng biktima sa kanyang supplier, natukoy ang pagkakakilanlan ng lalaking delivery driver na kumuha ng meat products dahil sa ipinakita niyang I D. Nakita rin sa C C T V ang pagdating ng kotse sa warehouse. Bumaba pa ang delivery driver para kunin ang meat products. Nai-report na ng biktima sa pulisya at barangay ang insidente. Desidido siyang magsampa ng reklamong estafa laban sa delivery driver.
Ang hirap kumita ng pera, lumalaban kami ng patas. Sana din yung mga rider na nakukuha namin, lumaban din kayo ng patas.
Pinaka mas maganda po, mas kilala na po nila yung pipick up o kaya magdi-deliver para doon po ay maiiwasan.
James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nilooban ng isang convenience store sa Rodriguez, Rizal. Itinanggi ng naarestong suspect na siya ang nasa likod ng krimen. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Sa unang tingin, tila namimili lang ang lalaking ito sa isang convenience store sa Barangay San Isidro, Rodriguez, Rizal. Pero ang lalaki, ninanakawan na pala ang sarado ng tindahan.
Lumusot to sa kisame ng madaling araw. Yung empleyado ng isang convenience store, nung pumasok daw sila doon sa kanilang convenience store ay nakita nila lang na kalat-kalat yung mga paninda nila.
Ang pinuntirya raw ng suspect ayon sa pulisya, hindi pera, kundi yosi at tsokolate.
Ang kinuha niya rito ay sigarilyo at saka chocolate na ibinibenta din niya doon sa mga tindahan. Nilalako niya doon sa mga tindahan din doon sa kanilang area na malapit sa kanila.
Mahigit limang libong piso ang halaga ng mga ninakaw ng suspect. Sa backtracking ng pulisya at tulong ng isang saksi, naaresto sa follow-up operation ang twenty-one anyos na suspect malapit sa bahay niya sa Barangay San Isidro. Na-recover din daw ang mga tinangay niyang gamit, pero kulang-kulang na. Ang suspect, dati na raw may mga reklamo sa barangay dahil din sa pagnanakaw ayon sa pulisya. Itinanggi ng suspect ang pagnanakaw.
Wala po, hindi po totoo yun. Sa, sa korte na lang po yan. Sa korte na lang po ako magsasalita. Wala po nakuha sa akin.
Reklamong robbery ang isinampa laban sa suspect na nakakulong sa custodial facility ng Rodriguez Municipal Police Station. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Samantala, nagsampa ng reklamo ang dalawang grupo laban sa ilang opisyal ng Commission on Elections kaugnay sa umano'y system interference noong eleksyon twenty twenty-five. Ayon sa mga nagreklamong alyansa ng Nagkakaisang Mamamayan at Council of Church Leaders for National Transformation, paglabag sa anti-cybercrime law ang system interference tulad ng umano'y pagpapalit sa software program version ng Automated Counting Machines o A C M. Hindi direktang pagpapadala ng election returns mula sa A C M papunta sa COMELEC Central Server at pagkakaroon umano ng discrepancy sa bilang ng mga boto. Ang mga inireklamo ay sina COMELEC Chairman George Garcia, anim na COMELEC Commissioners at tatlong iba pa. Sabi naman ni Garcia, lahat ng mga alegasyon laban sa COMELEC ay dati na nilang nasagot at naipaliwanag. Gayunpaman, handa raw silang harapin ang reklamo at sumagot sa investigasyon.
Formal nang nagtapos ang makasaysayang centennial season ng National Collegiate Athletic Association sa isang turnover ceremony na ginanap sa Intramuros, present ang mga miyembro ng N C A A Policy Board at Management Committee. Dinaluhan din ito ng G M A Network Incorporated Senior Vice President and Head of G M A Integrated News, Regional T V and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Muling kinilala riyan ang mga koponang nagwagi sa iba't ibang division sa Season one hundred. Ipinakilala na rin ang Mapua University bilang host ng Season one hundred and one.
Sa panibagong season, dapat daw abangan ang mas bago at exciting na tournament format. Magsisimula na yan sa darating na Oktubre.